Kaya naman ako nagtatrabaho sa abroad para sa inyo. Sa palagay nyo ba, madali para sa isang ina na iwanan ang mga anak niya? Na hayaan ang ibang tao na mag-alaga sa mga anak niya habang siya nagpapakahirap magtrabaho sa abroad? Mag-alaga ng ibang anak? Tapos kahit isang kamusta, hindi nyo man lang ako matext. Naalala nyo lang ako pag may kailangan kayo. Ma, penging pera. Ma, bibili ako sapatos. Ma, may alis ako. Kailangan ko ng pera. Tapos pagkapadala ko, ni wala man lang salamat. Porket ba malayo ako sa inyo, hindi na ako mabuting ina? Porket hindi ko ba kayo naaalagaan, masama na akong ina? Porket ba hindi ako nakakapunta sa mga PTA meeting o sa mga okasyon na kailangan nyo ng magulang, masama na akong ina? Nagsasakripisyo din ako. Nagtitiis din ako. Ginagawa ko yung lahat para sa kinabukasan nyo. Oo, nagpo-post ako ng mga picture na masaya ako sa abroad. Pero sa kabila nun, sobrang pagtitiis ko. Sobrang pangungulila ko sa inyo. Pero hindi ko sinasabi. Kasi ayoko mag-alala kayo. Tapos, anong sasabihin niyo sa akin? Binabalewala ko kayo. Ginagawa ko yun lahat para sa kinabukasan niyo. Para sa ikasasaya niyo. Hindi para sa akin. Mahirap maging nanay at tatay para sa inyo. Pinupunan ko yung pagkukulang ng tatay niyo na iniwan tayo. Kaya sana kahit konting konsiderasyon man lang. Kahit isang kamusta. Kung kumain na ba ako. Kung may sakit pa ako. Sana hindi niyo ako nakakalimutan. Kasi, mga anak, ginagawa ko lahat para sa inyo. Ganun ko kayo kamahal. Hindi man ako yung tao na lagi nagsasabi na mahal ko kayo, mag-ingat kayo palagi. Pero sana yung mga ginagawa ko, naiisip nyo na, na para sa inyo yun.
Ngayon, sasabihin ko, meron akong cancer. At hindi ko alam kung magkikita-kita pa tayo ulit. Kaya pinipilit ko mag-ipon para kahit wala na ako, kaya niyong mabuhay ng masaya. Makatapos kayo ng pag-aaral. Ginagawa ko yun lahat para hindi niyo isipin na isa ako masamang ina. Mahal na mahal ko kayo. At sana pag napanood niyo ito, bagamat wala na ako sa mundo, maramdaman niyo pa rin. Mahal na mahal ko kayo. Mag-ingat kayo, mga anak. Mahal na mahal kayo ng nanay. Mahal na mahal ko kayo. Paalam.